At yun, what's up mga kabayan? Ramdam nyo na ba ang matinding init mga kabayan? Yung kakalabas mo pa lang ng bahay pero pawis na pawis ka na.
Yan.
At pagkasakay ko ng Carly para naririnig ko yung boses ko.
At
At yun, si kabayan pala na nasa harap ko, pinapanood ang aking video. Maraming salamat po. At yun, kakababa ko lang ng Carly, time check, 1:29 PM at alas 2 ang aking duty.
po.
Sa mga may gusto ng free to Bilao voucher, sabihan nyo lang po ako, lagi po akong may dala.
T.
Mula sa babaan ng Carly papunta sa trabaho, halos 10 minuto din yung nilalakad. Kaya pawis na pawis na agad dahil sa init. Kaya pagdating sa jingle area, hilamos agad. At dahil tanghaling tapat ang aking duty, dahil may Sunday pool brunch sa beach club, sigurado bakbaka na naman at sunugan na naman ang balat to sa labas. Kaya nilalagay ko na yung mga proteksyon na pwede kong mailagay. Kaya nagdala na rin ako ng extra uniform kasi alam ko na yung mangyayari. Ang pwesto ko ngayong araw, solo flight ako dito sa smokehouse. At yun, hataw na sa paghatid ng pagkain dito sa pool club. Isang oras pa lang ako naka-duty niyan pero parang pinaliguan na ako ng pawis.
Isang buhat
Buhatan malala yung nangyayari kasi nga dire-diretso ang ticket dito sa smokehouse. Malamang kung wala akong suot na sombrero at tela sa aking ulo, mukha na akong posporo neto. Grabe ba naman kasi ang init at humid. At time check, 5:11 na ng hapon, break time na. Ang stop meal for today, may prutas, may salad, may chicken, may ravioli at may sabawawaw. At pagkatapos kumain, diretso agad ako sa jingle area para maghilamos at magpunas.
at
At buti na lang talaga may dala akong extra uniform at sando. Kasi magmumukha akong basang sisiw kasi nga hanggang alas 11 pa ako ng gabi. At pagkatapos magpalit ng uniform, lumabas muna ako.
B
Diretso agad sa McDo kasi nga gusto kong ma-refresh at uminom ng peach iced tea dito kaya nilakihan ko na. At makalipas ng isang oras ng break, balik trabaho na. Hatid agad ang pagkain at diretso pa rin to dito sa pool club. At pagkatapos mag-serve ng pagkain, tamang hiwa naman ako ng mga complimentary sourdough bread.
at
Grabe ang humid kaya walang umuupong guest dito sa outdoor ng restaurant. At time check tayo, ang oras 8:24 na ng gabi.
at
Dito naman ang allocation ko ngayong gabi dito sa restaurant bar.
bar
Sakto lang yung busy ngayong gabi dito sa restaurant. Kaya fast forward, time check ang oras 11:01 na ng gabi. Uwian na sa wakas. At buti na lang maluwag pa dito sa Carlip kaya nakapwesto ako ng maayos. At yun, kakababa ko lang ng Carlip.
at
Time check tayo, ang oras 12:02 na ng madaling araw. Grabe yung moist dito sa balcony dahil sa humid.
at.
Kung umabot po kayo sa part na to, comment nga kayo dito sa mga gustong magpa-shoutout. Maraming salamat po sa inyong panonood at God bless po sa inyong lahat.